Nay! Ano binta mo?
Ha?
Ano binta mo?
Itlog na may basag-basag.
Ay, basag.
Oo.
Magkano basag-basag?
Sa ace.
Ay, tabi mo, baka masag, maano.
May crack yung ganito ko.
Ha? Magkano yan, Nay, lahat?
Yung isang tray, one eighty.
Oo. Ay, pag lahat-lahat.
Lahat-lahat, aba.
Aba.
Bilangin natin siya.
Ha?
Isa.
Saan mo kinuha to, Nay?
Doon pa sa San Juan. Sa bandaron pa ng San Juan.
Okay lang, itaas ko to, Nay.
Nakatali, sir.
Ah, okay na yan. San Juan? Saan yung San Juan, Nay?
Doon sa bandaron pa.
Malayo?
Malayo pa ah.
Oo. Bakit nakarating ka dito eh? Malayo.
Taga Burgos ako.
Burgos?
Oo.
Ano pangalan ni Nanay?
Virginia.
Nay, okay lang, idikit ko tong mic.
Pagsambayan.
Eto, Nay. Nay, idikit ko ah.
Oo.
Oo. Para maganda yung usapan natin. Pampaganda. Pag dinikit namin to sa'yo, Nay, gumaganda ka lalo.
Oo, binubula mo naman ako.
Hindi ako mabubula, Nay. Pinangan, ano, pinalaki ako ng magulang ko. Pag nagsabi, mahirap man o madali, kailangan mangyari.
Mm.
Ilan taon na si Nanay?
Se seventy-three.
Ay,
seventy-four ko na sa September one.
September one. Ah, matagal pa.
Mm.
Da-
Malapit na, August na. Sa susunod na ba? August na.
dalawang buwan pa.
Oo.
Oo. Ang mga anak mo, Nay?
Dalawa lang.
Dalawa, nasaan sila?
Nakapag-asawa ng Batanggenyo yung isa, nasa Pangasinan yung isa.
Saan sa Pangasinan?
Binalunan.
Taga Pangasinan ka ba, Nay?
Hindi, taga rito ako sa Moncada.
Pero marunong ka magpangasinan.
Hindi.
Ilocano.
Ilocano lang.